Hello guys, yan. Nagsangag ako guys at may bisita ako. Bali, ginisa ko siya sa bawang at sibuyas. Tapos, uh, pinikdik ko yung ano, dry shrimp or hibi, yung hipon na tuyo. Yan. Asin lang guys ilalagay ko dahil ayoko ng soya sauce. Asin lang, yung normal. Yung pang probinsya. Yung pang Pinas na ano. Yan. Ito na siya guys. Perfect talaga ito sa sinangag. Puto tayo ngayon ano, maalat guys. Minsan lang naman yan. At ito guys, magigisa tayo ng bawang, sibuyas at kamatis. Para dito guys sa bagoong na aking dala yan. Bagoong isda, natapon nga siya oh. Yun, buti may natira pa. Kaya nangamoy yung aking maleta. Yun guys, nilagay ko na yung sibuyas at kamatis. Yan. Hirap nang nag-iisa guys, nang walang ano. Okay. Yan guys, nilagay ko na yung sibuyas, kamatis. Mahirap yung ikaw din yung kumukuha ng video. <laughs> Yan guys, yan, yan. Sigurado yan guys, mapasarap tayo mamaya ng kain. Yan. Gusto ko pa sana dagdagan ng sibuyas at kamatis para hindi siya masyadong maalat. Diba? Ayan na guys, dinagdagan ko siya ng sibuyas at kamatis. Di, dumami na siya guys. Okra na lang ang kulang guys. Yan. Para hindi siya masyadong maalat, diba? Kaya yan, let's go! Ito guys, ito yung dala kong adobong manok. Ayan, konting adobo. Ayan. Lagyan ko ng tubig kasi na-dry na siya. At uh, titimpla na lang natin siya ulit. Na-dry na kasi siya.
Yan guys, okay na siya. Yan. See you. Thank you for watching guys.
Dip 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 dip.